Sayang pre, wala ka. Content yun.
Semplang. Nasaan yung sumemplang?
Ayun, nasa gilid.
Ah. Madulas kasi eh.
Oh, pre. Naharap, na preno sa harap.
Ayun lang.
Nag-skid.
Nakita mo?
Oo.
Ah, putik. Scrotum, kratum, pratum, pratum. Ay, gagi.
Ano?
Semplang oh.
Semplang ulit?
Oo. Wala, madulas eh. Semplang na naman. Sa kanan pre, bandang kanan. Ano yan, sa preno yan? Wala na, may mga jeep. Mahirap talaga bumuntot sa jeep pre. Sa totoo lang. Tapos ganitong basa, tapos mamimreno bigla. Agoy. Saan, saan, saan? Lagpas na.
Tapos na tayo ah. Lumampas na pagol.
Ay gagi, baka lagpas na ako.
Ay, sige.
Andito ako sa Isuzu na lang, Isuzu. Tatabi ako. Tatabi ako sa Isuzu, okay?